Alright, so mga kaibigan, nandito tayo sa Marzo. Ayan, dating MSC, ngayon ay Marinduque State University. At ayan na yung aking bahay na Industrial Technology.
Ay, industrial ka sir nun or kan industrial?
Andito tayo sa
Oo.
Marinduque Stadium. Second day namin dito sa Marinduque State University at ongoing pa rin yung aming seminar. 3 days yon. Siyempre at bukas, ayan, mag-start na kami maya-maya. Nagpapogi muna ang kolokoy, ang maglulukad. Ayan, yan ang dating aking tahanan.
Ayan si Sir Ilaw. Ayan. Sir Ilaw. Sir! Sir! Ay, sir, ang pogi mo naman.
Wag ganon.
Ito yung pinakapoging teacher na referee pa, coach na, trainer pa, apakapogi. Oh. Ito, pa-sleeve.
Magaon.
Ay, idol.
Hindi makapag-seminar ah.
Bakit?
Wala, exam namin kahapon.
Oh, sayang eh. Dapat sumama ka na. Sayang, idol. Jutay, come shot. Yan. Sir, hindi mapalagay. Sir, dito po. Saan po kayo, sir?
Kay Balbas magpatakbo, ikaw pala mabilis.
Sir, 20 lang ha. 20, pasok. 20.
Mamaya na, 30.
20. Mo talaga ako ha. Magla-live kayo? May injury ako eh. Naaksidente ako. Santino, the Pogi! Shout out! <laughs> Oh, no? Sarap.
Magka-medium ka na rin po.
Wow! Wow, may mga uniform. Yun, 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 sir.
Idol.
Yun, idol, idol, idol. Ay, sir, idol, hindi ka pwede makalimutan. <laughs> Para kayong mayor ah. Para kayong picture yan. Smile kayo, smile. 1, 2, 3, smile.
Si Trey ang mag-decide. Dito lahat. Hanggang doon. Pag may nag-attend doon ng 3, tumira. So yung center, yung area ni Trey, yung area ni Trey,
Sa clear. Ang 3 seconds may whistle. Lahat tayo kailangan may whistle. Hindi tayo makakapag-basketball ng walang whistle. 3 seconds each. Pero, maraming salamat. Natapos natin yung exam. Wala namang babagsak eh. Wala namang babagsak. At least na-challenge natin yung sarili natin. Ano? Bago ko ibigay ang mic kay PD,